Sabi na iba na naman ang COP. Parang man lang kami pinaakyat doon. Parang nag-goodbye lang kami. Parang, hindi siya nagsasabi na aalis na, sabi ko dahil, "Sir, parang yung mga ngiti mong yan, lalayas ka na dito ah, mapapalitan ka na naman." Tawa lang siya. Hindi nagsabing aalis na pala talaga.
Sino?
Si Chief. Iba na naman ang Chief.
Nandyan.
Ng ano po? Ng ano?
May isang kanin pa kasi doon. May isang kaldero pa doon. Ano yan?
Hindi makakapunta si Gabriela, may event sila dun sa ano. Po! Alin po? Nag-aayos pa po, naglalagay pa sila ng kanin.